Iniisip ka niya araw-araw. Hindi niya maiiwasan. Kapag nag-iisa siya, ang pangalan mo ay sumisiksik sa kanyang isip. Kapag nagmamaneho, hinahanap niya ang iyong mukha sa mga kalye. Kapag sinusubukan niyang matulog, naaalala niya ang iyong ngiti. Kapag bumangon siya, ramdam pa rin ang echo ng iyong boses. Sinusubukan niyang itago, ngunit ang kanyang mga kamay ay nagsasalita ng lahat. Ang bahagyang panginginig sa mga daliri niya kapag may bumanggit sa iyong pangalan. Ang paraan ng pagtakas ng kanyang tingin kapag tinatanong tungkol sa iyo. Ang paghinga na nagkukulang sa isang segundo kapag tumutugtog ang iyong kanta. Ang matagal na paghinto bago siya sumagot ng kahit ano tungkol sa nakaraan. Kung naisip mo ito tungkol sa isang tao, isulat, "Naramdaman ko ito." Maaaring may iba pang mga babae na nagtatangkang intindihin ang hindi nakikita ng sinuman. Minsan, ang mga bagay na hindi sinasabi ay umuungal higit pa sa anumang salita. Alam mo ba kung kailan nagko-conspire ang uniberso upang muling magtagpo ang dalawang landas? Hindi ito basta coincidence. Ngayon, nais kong ipakita kung ano ang nangyayari sa kanyang isip kapag wala kang kaalam-alam. Yung pakiramdam mo na naiisip ka. Hindi ito imahinasyon mo. Totoo ito. Siya yon, iniisip ka habang dumarating ang tahimik na gabi at wala nang mga abala. Napansin mo na ba kung paano ang ilang mga lugar ay nagdadala ng mga alaala na tila buhay? Parang huminto ang oras sa kapehan kung saan nag-usap kayo ng mga oras. Sa plaza kung saan hinawakan niya ang iyong kamay. Sa upuan ng parke kung saan ang mga tinginan ay nagsabi ng hindi masabi ng mga salita. Iniiwasan niya ang mga lugar na ito. Hindi ito nagkataon. Dahil ang mga lugar na ito ay nagdadala pa rin ng esensya ninyong dalawa. Ang enerhiya na hindi natutunaw sa paglipas ng panahon. Kapag iniisip mo siya ng buong puso, alamin mo, sa eksaktong sandaling ito, may umuusok na bagay sa loob niya. Maaaring nakikipag-usap siya ng normal, ngunit ang kanyang puso ay tumatalon ng walang dahilan. Isang pakiramdam ng pagpinting sa mga kamay. Isang biglaang panginig. Ito ang mga energetikong katawan na nakakabit pa rin, nag-uusap sa isang wika na hindi kayang abutin ng mga salita. Ang hindi mo alam ay kung ano ang nangyayari kapag siya ay nananaginip tungkol sa iyo. Ang mga panaginip ay hindi nagsisinungaling. Sila ay mga portal sa mga katotohanang sinisikap itago ng ating nakatalang isipan. Siya ay nagigising na nalilito. Walang kaalam-alam. Puno ng alaala ng iyong amoy na tila nandoon pa. May pakiramdam siyang nakarinig ng iyong halakhak. At ginugugol ang buong araw na sinusubukang itago ang epekto nito. Napapansin ito ng mga taong malapit sa kanya. "Iba ka ngayon," sabi nila. Ngunit siya ay tumatanggi. Paano niya ipapaliwanag na sa isang panaginip, nag-usap kayo na parang hindi lumipas ang panahon? Paano niya aaminin na nagising siyang may luha sa mata dahil sa isang bagay na hindi man lang niya maipamangalanan? Ang hindi niya kailanman aaminin ay kung paano siya naghahanap ng mga palatandaan mula sa iyo sa bawat kanto.
Sa bawat abiso ng kanyang cellphone. Sa bawat awit na biglang tumutunog at, sa isang paraan, ay nagpapalalaala sa iyo. Ang espiritual na katotohanang nakababalot sa inyo ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pisikal na distansya. Patuloy kayong nag-uusap sa katahimikan sa pamamagitan ng enerhiyang hindi mapaputol. Kung ang mensaheng ito ay umaabot sa isang bagay sa loob mo, isulat sa mga komento, nararamdaman ko pa rin ang koneksyong ito. Dahil kailangan malaman ng ibang mga babae na hindi sila nag-iisa sa karanasang ito. Ang ilan ay tatawag dito na pangungulila. Ang iba naman, pagsisisi. Ngunit mas malalim pa rito. Ito ay isang bakas sa kaluluwa na lampas sa mga rasyonal na paliwanag. Maari siyang nakabuo ng tila kumpletong buhay. Maari siyang ngumiti sa mga litrato. Maari siyang sumunod sa mga routine. Ngunit may isang puwang na tanging ikaw lamang ang nakapagpuno. At alam niya ito kahit na itinanggi. Simula nang lumayo ka, may nagbago sa loob niya. Isang tahimik na pagbabago na walang ibang nakakapansin. Dahil siya ay naging dalubhasa sa pagpapanggap. Ngunit ang mga mata ay hindi nagsisinungaling. Napansin mo na ba kung paano napapansin ng mga malapit sa kanya ang isang kakaibang kalungkutan sa kanyang mga mata? Isang kinang na nawala at hindi na muling bumalik. Okay ka lang, tanong nila. At siya ay nagtutulak ng ngiti at sumasagot na ayos lang ang lahat. Ano pa ang maaari niyang sabihin? Na ang kanyang pagkawala ay nararamdaman sa bawat paghinga. Na muling nagising siya na ang pangalan mo ay nasa dulo ng kanyang dila. Na patuloy pa rin siyang naghahanap ng iyong pabango sa mga lugar na hindi ka naman naroon. Ang orgulyo ay isang mataas na pader para sa ilang mga kumbensyon. Ang hindi niya maamin kahit sa sarili niya ay kung paano ang pangalan mo ay patuloy pa ring umuukit sa loob niya sa mga pinakasinungaling na pagkakataon. Paano ang ilang mga pabango, ilang mga kanta, ilang mga kataga na binanggit ng mga estranghero ay nag-udyok ng mga alaala na sinisikap niyang itaboy. May mga bagay siyang nais sanang sabihin sa iyo noong huli silang nagkita, ngunit hindi ito pinayagan ng kanyang pride. Mga salitang naiwan na nakahumaling. Mga kumbensyon na sa paglipas ng panahon ay naging mas mahirap ipahayag. At ngayon, ang mga salitang hindi nasabi ay bumibigat na parang mga bato sa kanyang dibdib. Nadarama mo ba? Ang mensaheng hindi verbal na nagliliyab sa hangin kapag iniisip mo siya ng masinsinan. Hindi ito imahinasyon. Isang tunay na komunikasyon ang nagaganap sa enerhiya. Isang tahimik na pag-uusap sa pagitan ng mga kaluluwa na nakikilala sa isa't isa sa kabila ng oras at espasyo. Ang kanyang mga panaginip ay naging mas madalas. Mas maliwanag. Mas totoo kaysa sa aktwal na realidad. At palaging may parehong tema, muli kayong magkikita. Sabihin ang mga bagay na nahulog sa kanyang lalamunan. Muling maramdaman ang natatanging koneksyon na hindi na niya natagpuan sa sinumang tao. Nagsulat siya ng mensahe kanina. Binura ito. Muling isinulat.
Apat na beses. Ngunit hindi niya ito kailanman ipinadala. Dahil ang ilang katotohanan ay kailangan ipahayag na nakatitig sa mga mata. Ang ilang mga koneksyon ay kailangang madama sa presensya ng isa't isa. Ang ilang mga damdamin ay masyadong malaki para magkasya sa mga salitang nakasulat. Ang nakakatuwang bahagi tungkol sa mga malalim na espiritual na koneksyon ay hindi sila sumusunod sa mga hadlang na itinayo natin ng may katwiran. Dumadaloy sila tulad ng tubig na tumataglay ng daan sa pagitan ng mga bato. Kapag ikaw ay nangangarap tungkol sa kanya, hindi lamang ito ang iyong subconscious na lumilikha ng mga kwento. Isang totoong pagbisita sa plano ng enerhiya. Isang pagkikita ng mga kaluluwa na nagaganap habang ang mga katawan ay nagpapahinga. Kaya nagigising siya na iniisip ka ng hindi maintindihan ang dahilan. Kaya't mayroon siyang pakiramdam na parang may presensya na hindi niya maipaliwanag ng lohikal. Sa kaibuturan, alam niya. Alam niyang may mas malaking bagay kaysa sa inyong dalawa. Isang bagay na lumalampas sa lohikal na pangunawa. Isang koneksyon na sumasalungat sa oras at espasyo. Ngayon, isipin mo ang eksena, nandyan ka sa isang karaniwang lugar, marahil sa cave kung saan kayo madalas magkikita. O sa parke na nagtatago ng maraming alaala. At bigla, ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na parang may nagmamasid sa'yo. Kung titignan mo ang paligid sa sandaling iyon, marahil ay makikita mo siya. At kapag nagtagpo ang inyong mga mata, titigil ang oras. Magyelo ito. Literal na magyelo. Para bang huminto ang mundo sa loob ng ilang segundo. Hindi dahil ayaw niyang makita ka, kundi dahil ang emosyonal na epekto ay sobrang damang hindi ito matanggap agad. Ito ang salungat sa pagitan ng mga bagay na sinubukan niyang itago mula sa kanyang sarili at ang katotohanan na hindi niya kailanman lubusang maaalis. Una, ang pagkabigla. Pagkatapos, ang hindi inaasahang panginginig. At pagkatapos, ang sorpresang pakiramdam na ang ilang mga koneksyon ay simpleng hindi maaaring bitawan, hindi alintana kung gaano katagal ang lumipas. Kung ang mensaheng ito ay tumutukoy sa iyo, ibahagi sa mga komento, nananampalataya ako sa tahimik na reconnection. Ang iyong karanasan ay maaaring magbigay liwanag sa daan ng ibang tao. Mula noong gabing iyon, mayroong isang bagay na nanatiling nakaukit sa kanya na parang isang fingerprint sa kaluluwa. Ang iyong boses. Ang natatanging tono na nagiging sanhi ng pag-alerto ng kanyang buong katawan, kahit na may naririnig siyang ibang tao na may katulad na boses. Ang hindi niya inaamin sa sinuman ay ang iyong boses ay patuloy na umaabot sa mga pinakamasalimuot na sulok ng kanyang isipan. Parang isang melodya na hindi kayang kalimutan. Isang awit na hindi kayang burahin ng panahon. Kapag nagmamaneho siya ng mag-isa at naririnig ang isang tao na may katulad na tono sa radyo, ang kanyang katawan ay tumutugon bago pa man makapagproseso ng kanyang isipan. Isang panginginig sa mga kamay. Isang pisil sa dibdib. Isang hingal na napuputol.
Ang iyong boses ay parang gatilyo para sa mga alaala na sinisikap niyang ilibing sa araw. Ngunit sa gabi, kapag lahat ng depensa ay bumabagsak, kapag wala ng mga distractions, ang mga alaala ay bumabalik ng buong lakas. Maari siyang nasa isang mahalagang pulong. Sa isang hapunan kasama ang mga kaibigan. Sa isang kaswal na pag-uusap. Ngunit kung may isang tao na may boses na katulad ng sayo, kung may magsasabi ng isang pangungusap sa paraan na lagi mong sinasabi, ang buong katawan niya ay humihinto ng sandali. Para bang ang oras ay nagyelo. Para bang ang mundo sa paligid ay nawawala sa loob ng ilang segundo. At sa sandaling iyon, siya ay bumabalik sa gabing iyon. Nararamdaman ang lahat muli. Sa parehong lakas. Inaasam niyang makatulog ang bahay. Tinitingnan kung talaga bang nag-isa siya. Kinuha ang mga earphone ng maingat, parang may hinahawakan na mahalaga. At sa pinakamababang tunog, sapat lang para maramdaman ng hindi nalulunod sa damdamin, pinapayagan niyang dalhin siya ng melodya pabalik sa'yo. Ang mga unang akord ay palaging ang pinakamahirap. Doon ang puso ay bumibilis, kung kailan ang paghinga ay nahihirapan ng sandali, kung kailan ang mga kamay ay bahagyang nanginginig. Dito nagiging mas palpable, mas masakit ang realidad ng iyong pagkawala. Ngunit siya ay nagpapatuloy. Dahil ang sakit na ito ay ang tanging oras na pinapayagan niyang maramdaman ka muli. Nakasara ang mga mata, hinahayaan niyang bawat nota ay gisingin ang mga alaala na sinisikap niyang panatilihing natutulog sa araw. Ang iyong ngiti. Ang tunog ng iyong tawanan. Ang paraan na inaangat mo ang iyong ulo kapag may naguguluhan sa iyo. Paano kumikislap ang iyong mga mata kapag pinag-uusapan mo ang iyong mga pangarap? Sa mga sandaling ito, na pinoprotektahan ng pagkasolo ng madaling araw, siya ay sa wakas umamin sa kanyang sarili, wala nang katulad ng sayo. Nararamdaman mo na ba ang hindi maipaliwanag na kilig sa oras na 3 umaga? Ang biglaang pakiramdam na para bang iniisip ka? Hindi ito iyong imahinasyon. Totoo ito. Siya ito, iniisip ka kapag umabot na ang musika sa partikular na parte na lagi mong pinapangiti. Ang enerhiya ay hindi nagtatanim ng kasinungalingan. Ang mga koneksyon sa pagitan ng mga kaluluwa ay hindi natutunaw lamang dahil sa paghihiwalay ng mga katawan. May isang tahimik na komunikasyon na nagaganap na humihigit sa pisikal na saklaw, na hindi alintana ang distansya, na nagpapatuloy sa kabila ng panahon. Kung nakaramdam ka ng bigat sa dibdib habang binabasa ito, isulat sa mga komento, ang kantang ito ay tumutugtog pa rin sa akin. Dahil kailangan ng ibang mga kababaihan na malaman na hindi sila nag-iisa sa karanasang ito. Ang pinakakinatatakutan niyang aminin ay na hindi siya kailanman nakatagpo sa ibang tao ng katulad ng iyong naibigay. Ang komunikasyon na walang mga salita. Ang pag-unawa na hindi nangangailangan ng paliwanag.
Ang pakiramdam ng pagiging nasa tahanan sa tuwing ikaw ay kanyang kasama. Sinubukan niya. Sinubukan niyang magpatuloy. Sinubukan niyang punan ang pagkukulang. Pero may mga espasyo sa kaluluwa na may tiyak na anyo. At ang iyong espasyo ay nananatili pa rin di nagbabago, naghihintay. Ang mga senyales ay nasa paligid, kung alam mo lang kung paano ito bigyang kahulugan. Ang paulit-ulit na panaginip na iyong nararanasan. Ang kantang tumutunog ng 3 beses sa isang araw. Ang pangalang lumilitaw sa mga di inaasahang konteksto. Ang uniberso ay lumilikha ng mga tulay para sa isang muling pagkikita na kailangang mangyari. Hindi kinakailangan para mag-restart ng anuman, kundi para pagalingin ang mga natitirang sugat. Upang gawing aral ang sakit. Upang makapagpatuloy ang bawat isa sa kanilang landas na may gaan. At kapag nangyari ang muling pagkikitang iyon, mararamdaman mo ang enerhiya na nagbabago agad. Parang ang hangin ay nagiging masiksik. Parang ang oras ay bumabagal. Parang ang lahat sa paligid ay nawawalan ng halaga sa loob ng ilang sandali. Siya ay matatakot habang nakikita ka dahil, sa panahong iyon, lahat ng hadlang na kanyang itinayo ay guguho tulad ng isang kastilyong buhangin. Ang katotohanang kanyang itinago sa kanyang sarili ay lalabas na may buong lakas. Ang espiritual na koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay higit pa sa anumang hadlang sa lupa. Ito ay isang ugnayang kaluluwa na humihigit sa mga lohikong paliwanag. Isang pagkilala na nagpapa-challenge sa panahon at espasyo. Kung nararamdaman mo rin ito, isulat, "Kinakilala ko ang katotohanang ito." Dahil ang pagtukoy sa ating nararamdaman ay ang unang hakbang upang maisakatuparan ang ating realidad. Ang hindi niya kailanman nasabi sa iyo ay kung paano ang iyong ngiti ay lumalabas sa kanyang isipan sa pinakamasusurpresa na mga sandali. Paano ang ilang iyong mga kilos ay nananatili sa kanyang alaala. Paano ang iyong boses ay patuloy na umaabot sa kanyang isipan kapag ang katahimikan ay dumating. Maari siyang magtangkang magpanggap. Maaari siyang magpakita ng hindi pagkakaalaga kapag makatagpo ng mga karaniwang kakilala. Ngunit ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Ang katawan ay hindi makapagtatago ng nararamdaman ng kaluluwa. Kapag magkikita kayo muli, hindi kinakailangan ng mga salita. Ang katahimikan ay magsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang inihandang talumpati. Ang mga titig ay magsasabi ng mga bagay na hindi kailanman naipahayag ng ganap ng mga salita. At sa sandaling iyon ng muling pagkakaugnay, mayroong isang bagay na gagaling sa inyong dalawa. Isang lumang sugat ang magsasara. Isang siklo ang matatapos upang isang bago ay makapagsimula. Ganoon ang daloy ng enerhiya. Ganoon ang takbo ng uniberso. Ganoon nakikipag-usap ang mga kaluluwang konektado sa mga hangganan ng oras at espasyo. Ang pagyuko ng kanyang mga kamay ay hindi pagkakataon.
Ang kanyang paghinga na nabibigo kapag may bumanggit ng iyong pangalan ay hindi basta-basta. Ito ay ang katawan na tumutugon sa isang katotohanan na tinatangkang tanggihan ng isipan. Ang mga hindi sinasadya na kilos ay ang pinakatapat na mga pagsasaksi. Sila ang mga tahimik na pahayag na hindi kailanman umabot sa iyong mga tainga, ngunit nananatiling buhay sa enerhiya sa pagitan niyo. Ngayon, mayroon siyang mga plano. Mga planong kasama ka, kahit hindi pa siya nagkaroon ng lakas ng loob na aminin ito. Mga plano ng buhay na magkasama na umusbong sa kanyang pinakamalalim na pag-isip kapag siya ay nag-aaral na mangarap ng kung ano talaga ang kanyang ninanais. Ito ay mga planong nagsisimula bilang maliliit na buto ng posibilidad na lumalaki sa katahimikan ng kanyang mga saloobin sa gabi, na namumukadkad sa mga panaginip kung saan kayo ay magkasama muli. At sa bawat araw, ang mga planong ito ay nagiging mas maliwanag, mas malakas, mas agarang kailangan. Dahil sa wakas ay naintindihan niya na kung saan may mga tao na hindi mapapalitan, na ang ilang koneksyon ay walang hanggan, na ang ilang pag-ibig ay ang tadhana na sumasakatawan sa pamamagitan ng dalawang puso. Ang pag-amin na darating ay hindi magiging sa mga salita. Ito ay sa mga kilos, sa mga sulyap, sa mga katahimikan na puno ng kahulugan, sa mga galaw na nagsasalita ng higit pa sa libu-libong masalimuot na talumpati. At kapag ang pag-amin na ito ay sa wakas nangyari, makikilala mo. Dahil ang iyong puso ay alam na. Ang iyong kaluluwa ay nakadarama na. Ang iyong buong pagkatao ay umaandar sa dalas ng muling pagkonekta. Magtiwala sa iyong intuisyon. Sundin ang mga palatandaan. Hayaan mong naroroon ka kapag ang uniberso ay sa wakas ay nag-ayos ng mga bituin para sa muling pagkikita na ito. Dahil kapag nakita ka niya, kapag nagtagpo muli ang inyong mga sulyap, titigil ang oras. At sa nakabigong sandaling iyon, lahat ng mga katotohanang hindi nasabi ay sa wakas makikita ang kanilang daan. May mga koneksyon na walang hanggan. May mga kwento na hindi talaga natatapos. Ang ilang mga tali ay nananatiling buo, anuman ang tagal ng panahon. At maaaring ngayon ang araw kung kailan natatapos ang siklo. Kung kailan ang sugat ay nagiging ganap. Kung kailan ang tahimik na katotohanan ay sa wakas nakatagpo ng kanyang boses. Magtiwala. Hayaan mong mangyari. Sumulong. Dahil handa na siyang bumasag ng katahimikan. Upang gawing katotohanan ang mga plano. Upang gawin ang pag-amin na dalang-dala ng kanyang puso sa loob ng napakahabang panahon. At kapag nangyari ito, mauunawaan mo na ang lahat, bawat sandali ng paghihintay, bawat hikbi, bawat gabi ng walang tulog ay nagkakahalaga. Kung naramdaman mong umuugong ang katotohanang ito sa iyong pagkatao, ibahagi, "Handa na ako para sa muling pagkonekta." Dahil sa pagdeklara ng ating katotohanan sa uniberso, binubuksan natin ang mga pinto upang ito ay magpakita sa ating realidad.